At ito na po yung maraming ito handog po ng Kadoks Corner.
Merry Christmas!
Ayan po yung mama niya.
Mama!
Magandang hapon mga kadokers. Ito na po yung first week ng pamaskong handog para sa mga bata. Ito po yung mga nag-sponsor po na hindi ayaw na lang po magpa-mention ng kanilang mga pangalan.
Sige, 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 sa bahay.
At ito na po yung mga ano nila, nabalot po namin. At ngayon po ay papunta na po kami dun sa mga bata na bibigyan po ng regalo.
Mga tsinelas wala talaga.
At yung isa po doon ay birthday daw po ngayon. Abangan nyo na lang po mamaya. Kasama po natin ngayon ang Loving It's TV. Suportahan po natin ang kanilang YouTube channel na GPRN Official. Maraming salamat. Thank you po.
Okay.
At pupunta na po tayo sa mga bata ngayon. Abangan nyo na lang po. Tara!
Pawisan. Magandang dilag.
Hindi na kayo dito, pinapaskuwag natin eh.
Ito na, ito na.
Okay pala. Medyo na.
Ito lahat.
At ngayon mga kadokers, malapit na tayo dun sa mga napili nating mga bata. Let's go!
Let's go. <laughs> Oh, sayaw. <laughs>
Ito.
Oo, yan. Okay, mag-ano ka na.
At ngayon po, andito na po tayo sa bahay na isa, kauna-unahan po napili natin na bata na bibigyan ng pamasko. At maraming maraming po sa mga sponsor na nagbigay ng pamaskong handog para sa mga bata.
Ng Kadoks Corner.
At salamat din po sa suporta ng Kadoks Corner.
Hindi.
Hindi, candy ata.
Hindi, sa mga bata lang yun, sa mga bata lang yun.
Sa mga bata.
Oo, ito na. Nasaan yung batang may birthday daw?
Ay, sa mga bata.
Ayun, ayun, Papa. Ayan.
Ito.
Ayan, happy birthday!
Yan, bigyan na ng bata.
Ah, salamat.
Yan, mga batang candy.
Okay, salita ka.
At ito na po yung
Unang bata.
Picture mo.
at ito na po yung unang bata na binigyan natin ng pamasko para sa darating na Pasko. At maraming maraming salamat po sa mga sponsor na ayaw na po magpa-mention ng kanilang mga pangalan.
Thank you po.
Salamat po. Mga bata.
Bigyan mo po.
Padalawang bibigyan natin ng bata na pamasko para sa handog po ng Kadoks Corner. Lagi na po.
Let's go.
Ay, wala ba ako? Ay, batang bata ito. Hindi, batang ano, batang bata. Hindi, nakalista yung kasama. Ate na, yung nakalista. Ano kasi lima lang bata muna sa linggo. Biyahe ka rin? Hindi, ngayon biyahe ka rin. Kaya yung vlog nila. Hindi, ito. Kaya password naman ito, sa mga ano.
Background music lang to. Ha? Yung background music. Ah, ay, kailangan dito.
Yun ang isa.
Ayun, ayun.
Si Mekeni.
Nasaan yung isa pa niya? Yung anak na isa.
Dadam pa rin, sama-sama mga indong.
Ah, di ba?
Dahan-dahan lang ha.
Sige, pakita mo yung ano, venue.
Oh.
Ah?
Sa pangmatanda, wala.
Wala, pare ko wala.
Kahit isang F4.
Pag lumago tayo pare.
Ha?
Oh, mag-ano ka na, ito pa yung ano niya.
Pag lumago. Ito. One. Ano na. At ito po, malapit na po tayo ngayon sa susunod na bibigyan ng mga bata. At ito po yung area ng mga, makikita nyo po yung sa palaisdaan po nila. Eh talaga pong piling-pili po yung bibigyan natin ng ating pamasko. At ito na po, ilang hakbang na lang po, darating na po tayo sa pangalawang bibigyan natin ng mga bata pamasko.
Lalaki, lalaki.
Bibinggan daw. Bibinggan tayo. Bibinggan daw tayo.
Hindi, isa lang po eh, yung isang bata. Yung nangaroling sa amin. Saan yung isa?
Namimigay na yung mga...
Bigyan mo na to ng candy tong mga to. Wait lang ha.
Nga, bigyan niya mga batang ano yan.
Bigyan po.
Oh.
At may ito, bigyan po ng candy
Hindi, kaysa sa Kadoks Corner po ito. Ah, thank you.
yung mga bata.
Bigyan.
Sige po, bigyan ng isang balot sila.
Thank you. Isa.
Okay.
Thank you. Sige, magsalita ka na pa.
Ano pa? Sige.
Eh, dito na po kami.
At ito na po yung padalawang bibigyan natin ng pamasko na bata.
Laksan mo naman.
At ito po, papasok na po tayo sa bahay nila.
Ah, pasok. Tao po muna kayo. Tao po.
Tao po. At ito na nga po, nakita na po natin yung bata.
Ayun ang mama. Ayun ang mama niya.
Ayan po. Pakita mo yun.
Yan ang kanilang mama.
Ayan po yung mama niya.
Oo. Ayan yung dalawang baba, yan yung dalawang batang, ito po yung dalawang batang nangangaroling sa amin ng maaga pa. Na aming napili.
Ayan, tita, pasok.
Pasok.
Yan ang aming bahay na.
Ayan.
Pasensya na kayo.
May hapon po.
Ano nga ba pangalan mo pa?
Ang atin po.
Tatandaan mo ba si Ate Grace? Ah, ako yung, ikaw yung namasko sa amin, di ba? Nangaroling ka sabi ko.
Okay, ikaw ang bigyan.
Papapaskuhan ka namin na maaga.
No.
Yeah.
Oh.
Up. Oh, Merry Christmas. Uy, Merry Christmas. Uy.
Di ba sabi ko, Merry Christmas daw.
Papaskuhan ka na. Ayan, nakahanap.
At ito po, natanggap na yung padalawa niyang
Oh.
Ay, natanggap ang pangaral eh.
downtown. At ito po yung kanilang bahay.
Yan.
Ito ang aming kabayan.
Ikot mo yung bahay.
Ito yung bahay.
Itur mo ang aming bahay, si Rana.
Yan, yung bahay nila. Yan.
Yun po, medyo marami sila. Hindi naman sapat yung kinikita nila at nagtitiis po sa ganito para lang mabuhay.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po.
Salamat. O, yan ha.
Bye po.
Salamat po, tita.
At mga ruling ka sa mga ano, huwag
Salamat po.
Salamat po.
masyado maaga ha.
<laughs> Salamat po.
Saka huwag gabing.
At andito po ulit tayo sa pangatlong bata na bibigyan natin ng pamasko. Handog po ng Kadoks Corner at maraming maraming salamat po uli sa aming mga sponsor. At punta na po tayo sa bahay po ng batang bibigyan natin.
Laksan
Pahinga, pahinga.
Teka muna. Mariel. Opo, okay lang po. Kaya po ba kaming ano?
Aya, sige, pasok.
Tuloy lang, ge.
Videohan mo na, Videohan mo na, Riel. Kaya po kami. Malaki ako.
<laughs>
Saan po? Saan po ba?
Ninang paikli ang ano ah, saan ah? <laughs>
Parito. Ano ba yan na paritukan?
Papa, ito bahay nila. Nasa bahay na.
Pasensya na po kayo.
Nan.
Pasensya na po.
Ito po yung bahay ni... Isilip mo dito, Toy. Yan.
Ito po yung bahay ng pangatlong babae
Anong pangalan mo ulit?
Joden.
na bibigyan natin pamasko na ang pangalan po niya ay sino?
Si Joden.
Joden Ibarra.
Joden Guevara po.
Ito, papa.
Ito po. At ito po yun.
Ito. Yan.
At ito na po yung Pasko.
Merry Christmas.
Maraming. Ito handog po ng Kadoks Corner.
Pasensya na ha kasi ito lang yung mga nakakayanan pa namin sa ngayon, ha?
Dito pa lang.
Salamat na lang po ha.
Dito lang.
Kuya, yan ang pasensya na sa bahay na.
Salamat. Thank you.
Pati bubong.
Inuna ko nga sila. Thank you po.
Salamat din po sa pag-aano niyo po ha.
Ay, thank you. Thank you.
At pupunta na po tayo sa pang-apat na bata na ating pong bibigyan ng
Sino pa? Sino pang pangapat? Tiga dito.
pamasko po.
Tiga rito rin ang bata.
At ngayon po, andito na po tayo sa panlimang bahay. Ito po yung ang pangalan po ng nanay niya ay si Tubo.
Anak ko ha, nagpapagala-gala lang.
Dito na po tayo.
Cyrus kaya, nasaan na?
Mami!
Cyrus! Yan, ito na po yung baby.
Wow.
Pang 5 na bata.
Sino yan?
Yung sa anak niya. Pang 5.
Ah, wala dito, wala.
Oh, wala.
Ayun. Talaga.
Asa na? Ayun!
Ayun.
<laughs> Ito, halika. Ito na eh. Ano bang pangalan mo?
Jay.
Oh, yun.
Ito po yung panlimang bata na bibigyan po natin ng name po niya ay si Jade.
Ito yung pang 5 na bata. Ayan, Jade. Merry Christmas.
Thank you po.
At ngayon po, isa po sa kasama natin sa vlogger ng GPRS ay akala ko po ay pag-ibig lang yung naiwan sa kanya, pati po yung kanyang tsinelas
Para ka lang nakabunot dyan. Di. Di, para ka nakabunot lang.
Salamat.
iniwan din siya.
Salamat. Babalik naman kami.
Look at that!
Mag-ipon lang ako ng marami pa, ha?
Ngayon po, tapos na po yung ating pamimigay. Let's go!
Ayun o, sa akin lang ang ubos eh.
Oh, yan.
<laughs> Meron ka na eh.
Yun, sa isa na lang. Meron na siya.
Ay, meron na daw yun yung may birthday.
Meron na yan. Thank you pa.
At ngayon po, tapos na po yung ating pamimigay. Tayo po ay pauwi na po. At yung po nating kasama ng GPRN TV, ayun po, naglalakad po siya ng walang tsinelas. Akala ko nga po eh, pag-ibig lang yun ang iiwan. Pati pala yung tsinelas niya, iniwan din siya. At Ayan po, iniwan po siya ng kanyang tsinelas.
Nahulog!
Ang tsinelas, nasira doon sa inyo doon.
Kawawang bata.
Kawawa naman.
Ram!
Ram.
Ram!
Kawawa po.
Ano na?
Naiwan po yung kanyang tsinelas.
Ayan, dalawa ka lang.
Oh, okay. Ngayon po, ano po siya, wala po siyang tsinelas at bilang pamasko sa kanya ay susurprise po namin sa kanya. Oops, andito na po tayo sa Kadoks Corner at hanggang sa muli po, at huwag po natin kalimutan mag-like and subscribe at huwag kalimutan pindutin ang notification bell. Ito na nga po, doon po sa kanina po na namigay po kami ng pamasko para sa mga bata. Maraming maraming salamat po doon sa tumulong sa amin kanina, JP Official. Maraming maraming salamat po. At huwag po kayong atubiling tumulong at tulungan po ulit kami. At ito po yung misis ko ang magsasalita po para po dito po sa tibuyo ng mga bata para sa pamasko.
Good evening po. Ako po si Ate Grace. Magpapasalamat po ako sa sponsor po ng aming pamasko para sa mga bata kanina sa Hansek Official, kay Hana and Talsek. Thank you very much sa mga candies na ibinigay niyo sa amin, sa classmate ko, thank you. Ayaw niya na magpa-mention. Sa kanya po galing yung ipinamigay din po namin kanina para sa pamasko ng mga bata. Marami pa, meron pa po kaming mga sponsor na nagpadala po sa GCash.
Ba't hubad ka? Bakit hubad ka? Bakit hubad ka?
Ayun po yung mga ipamimili namin sa susunod na pamimigay namin. Ang nandoon po ay yung kay Ate Feli Murillo, tsaka po dun sa isa ko pa pong kaibigan, tsaka sa kaibigan niya. Tapos ngayon lang po, may naghulog po sa GCash ng asawa ko, sa phone, sa GCash po niya 200. Mamaya po i-mention ko po kung kanino, kasi ka-chat ko pa lang po siya. Kasama na rin po, isasama ko rin po yun sa pamimigay namin sa isang araw. Sana po ay hindi lang po yung 5 bata yung mabigyan namin. Sana po ay makarami pa po kami. Tapos ito po sa tibuyo po ng mga bata sa pamasko. Marami na po dito naghuhulog, yung mga customer ko po, yung mga sukli po nila, nihuhulog po nila. Sana po ay marami pa pong tumangkilik sa Kadoks Corner nang marami po kaming 2 pesos na maipon para po makabili ng pamasko sa mga bata. Mga simpleng pamasko po lang sa mga bata. Yun po ang Hangad po namin at wish ko po yon at sana po ay may sumuport po sa amin. Maraming salamat po sa tumatangkilik ng Kadoks Corner, sa mga walang sawang nagpapaluto, at thank you rin po sa mga nagiintay at bumabalik-balik sa aming munting tapsihan. Hindi po kayo nagsasawa sa mga luto ko. Pasensya na po minsan kung napapatagal po yung pagluluto namin. Pero tumatangkilik pa rin po kayo kaya thank you very much. Basta po focus po kami ngayong magpapasko sa aming munting negosyo at saka po sa munting pamasko ng Kadoks Corner para sa mga bata. Kaya thank you po sa mga katuwang po namin. Inuulit ko po kay Hana and Talsek sa Hansek Official, sa aking classmate, tsaka sa mga susunod po naming pamimigay, kay Ate Peli Murillo, sa akin pong kaibigan at kaibigan niya, at sa isa pa pong sponsor at sa mga darating pa. Maraming salamat po. God bless you more. And thank you po.
Mga kadokers, huwag po nating kalimutan na suportahan po natin yung JPRN Official TV at Hansek Official.
Hansek Official.
Sa mga po sponsor na gusto pang tumulong at tumulong po, maraming salamat po. At huwag niyo pong kalilimutan mag-share and like and hit the button of the notification bell. Hanggang doon na po.